Gusto mo ba na siya ay maging patay na patay sa'yo? Yung sobra siyang mababaliw sa pagmamahal niya sa'yo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At maging patay na patay ang partner mo sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, una, kumuha ka ng garapon o baso, maliit na garapon o maliit na baso ay pwedeng gamitin at punuin niyo po ito ng asin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. Dapat alam mo ang pangalan at tunay na pangalan ng target nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, i-roll ang papel at saka itusok ito sa asin na inihanda mo na nasa garapon o sa baso. At pagkatapos mo nang malagay ang kanyang pangalan o matusok ang pangalan niya sa asin, ay hawakan ang garapon o ang baso, ilapit sa baba mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong asin, ikaw ay maging patay na patay sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ilagay itong ritual sa ilalim ng kama mo. At pwede mo rin ilagay ito sa ibabaw ng kabinet mo o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito hanggang kailan mo gusto. At kung gusto mo nang itapon, ay itapon lamang ito sa inidoro. At pwede ka gumawa ulit, depende po sa inyo kung gusto mong ulitin ang ritual na ito. Basta dapat palagi kang positibo sa mga ganitong pamamaraan. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.